Pauwi na tayo, mga kababayan. Ito yung ano, stoplight dito sa may Aragon Street. Malapit sa SM San Lazaro. <coughs> Ito, San Lazaro. SM San Lazaro. Ayan. Ayan, puro na ilaw, oh. Ito na yung SM San Lazaro. Puro na ilaw yung harap. Napakaliwanag na. Malapit na to sa Blumentritt, mga kababayan. Ayan, no. Dahil gabi na, uwi na tayo kahit maliit ang kita. Okay lang yan. <clears throat> Magsushortcut shortcut tayo ngayon. Ayan. Labas natin, Blumentritt. Blumentritt Riles. Labas nito.
Eh, sino yung pamilyar dito sa lugar na to? Laguna Street. Ayan. Ito na yung Tumbok Riles. Kakaliwa tayo dito. Ito yung shortcut na maiwasan nyo yung ano, yung sobrang traffic sa Blumentritt. Labas natin mismong release ng train. Pero may traffic, pero hindi na tulad nung dun sa bandang unahan. Ito na, Blumentritt Station na to. Di ba, bilis natin nakarating sa ano, Blumentritt. Grabe talaga ang mga motor na to, makukulit. Muntik pa tayo makasagi. Sumasabay eh. Ayan, Blumentritt Station ng tren. LRT1. Ito yung going to Monumento. <coughs> Ayan, biglang dumilim. <coughs> Ayan, susunod na stasyon, Abad Santos, LRT. Dadaanan naman natin.
Ito na yung lugar ni Vice Ganda. Tambunting, barangay. Barangay Tambunting. Punong-puno nung nakaparada sa kanan. Ayan, ito yung lugar ni Vice Ganda. Kung saan siya pinanganak. Tambunting. Lugar niya to nung siya ay bata pa. Ito, oh. Ganito itsura ng barangay ni Vice Ganda. Puro parada. Nakaparking na tricycle sa kanan. Ayan mga kababayan, dito na lang tayo, no? Hindi na natin habaan pa. Ito yung barangay Tambunting, yung kinaroroonan natin.